Okay, ako may question ako dahil syempre sa mga young moms, mahilig silang uminom ng wine habang buntis.
Oo.
And sabi nila, oh, ba't parang ikaw guilty ka
Red wine.
Parang tumatawa siya, oh.
yata dyan, Joyce, ha? No, they, they say na, ay nako, one glass of wine.
Joyce!
Ako kasi, nung buntis ako, I didn't have any alcohol. Nung once lang yata birthday ko, na konting-konti lang. So, nakaka-apekto ba to sa bata pag lumabas?
Yes, nakaka-apekto. Bawal ang alak, sigarilyo. Meron tinatawag na fetal alcohol syndrome.
And coffee, di ba?
Nagiging abnormal.
Hmm.
Yes, pinakamaganda talaga tubig lang.
Kasi stimulant eh, hindi ba?
And milk.
Stimulant itong mga alcohol, caffeine.
Correct.
Oo.
At anong mangyayari sa baby pag uminom ka, let's say, dalawang glass ng wine?
Kung pa konti-konti naman, wala naman. Kaya lang merong iba nagiging abnormal eh.
Ay, my gosh. Ay, girl, wag ka na uminom ng wine, ha?
Baka doon, baka yung A D H na sabi mo, baka kaya doon nagkakaroon ng epektong ganon.
I I don't think so pag yung mga alak, hindi yata.
Hindi kaya? Hindi? Hindi.
Pero yung sa bingot, yung cleft lip and cleft palate, sabi nila baka daw sa smoking and alcohol na kukuha.
Mhm. Ah, okay.
Oo, dapat
And
Environmental.
healthy lang.
oo.
Ayan, mga mga milk, eggs,
Oo.
So, dapat healthy lang tayo in case.
cheese. Oo,